Hay, mukhang overtime na naman tayo mamaya. Sabado pa naman ngayon.
Oo nga eh. Pang-ilan natin to ngayong linggo. Buti na lang at sweldo ngayon. Dapat nga makuha na natin yung O T pay natin eh. Ikaw ba? Nakuha mo na ba yung O T pay mo na nakaraan?
Ha? May ganun?
Oo, overtime pay. Kapag sumobra na tayo sa itinakdang walong oras ng trabaho, dapat may dagdag na bayad. Di ko nga lang alam kung magkano dapat. Gusto mo klaruhin natin kay Miss Marie ng H R? Andito siya ngayon sa site eh, kasi di ba sweldo mamaya?
Good afternoon po, Ma'am Marie. May itatanong sana ako tungkol sa overtime pay. Ilang beses na kasi ako nag-overtime ngayong linggo.
Ah, oo, June. Nakita ko nga records ng contractor natin. Anong tanong mo?
Sabi kasi ni Juan, may overtime pay po kami. Pero di po namin alam kung magkano dapat.
Oo, June at Juan. Eight hours lang kasi dapat ang normal work day ninyo. Pero nitong mga nakaraang araw, inaabot kayo ng ten hours. Kaya dapat kayo makatanggap ng overtime pay.
Ah, ma'am, kasama po ba pati Sabado sa overtime pay?
Kapag Sabado, four hours o kalahating araw lang dapat ang trabaho ninyo. Kapag nag-extend kayo, may matatanggap din kayong overtime pay.
Yes! At least, sulit ang trabaho kasi may dagdag sweldo.
Karapatan niyo iyon base sa labor standards. Sa regular na araw, may dagdag na twenty-five percent ng inyong hourly rate ang kada oras na overtime ninyo. thirty percent naman kapag nag-O T kayo ng holiday o rest day. Teka, bibigyan ko kayo ng computation guide para malaman ninyo kung magkano ang dapat makuha ninyong O T pay.
Ah, ganun pala yun. Sige po ma'am, gagawin ko to pag nag-O T ulit ako.
Miss Marie, maitatanong ko na rin, ano-ano po ba yung mga benefits na dapat naming makuha base sa sinabi ninyong labor standards?
Ah, meron kayong day off o isang araw na walang pasok. At kapag nagtrabaho kayo ng holiday, dapat doble ang bayad. Meron din kayong government-mandated benefits tulad ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Pero dapat rehistrado kayo sa mga institusyong ito para ma-avail ang benefits nito. Hindi lang mga regular na empleyado ang karapat-dapat sa mga benepisyong ito, kundi pati na rin ang mga kontraktual na empleyado.
Ah, ngayon ko lang po kasi nalaman na dapat pala mayroon tayong ganung benefits.
Importante ring alam natin ang tamang sahod o living wage.
Tama!
Hindi lang dahil nasa Labor Code ito, kundi dahil isa ito sa mga pangunahing karapatang pantao o basic human rights.
Interesado po akong malaman kung ano ang mga pangunahing karapatan namin.
Ayon sa Fundamental Principles and Rights at Work na idineklara ng International Labor Organization, karapatan ng bawat manggagawa ang magkaroon ng kalayaan ng pagsasamahan at epektibong pagkilala sa karapatan sa collective bargaining. Kabilang din ang pagtanggal sa anumang uri ng pwersahan o sapilitang pagtatrabaho, child labor, at diskriminasyon. Siyempre, karapatan natin ang pagkakaroon ng maayos at ligtas na kapaligiran sa trabaho.
Hmm, kasama po ba doon ang pagkakaroon ng tamang P P E sa construction site natin?
Oo, Juan. Na-discuss natin yan sa orientation ninyo noon tungkol sa Occupational Safety and Health o O S H Standards. Nakapaloob din yan sa Labor Code of the Philippines.
Labor Code?
Labor Code?
Ang Labor Code of the Philippines ang namamahala ng kasanayan sa pagtatrabaho at relasyon sa paggawa sa Pilipinas. Meron tayong tatlong klasifikasyon ng labor laws na nakapaloob dito ang Labor Code, ang Labor Relations, Labor Standards, at Social Legislation. Layunin ng mga itong protektahan ang mga manggagawa.
So, yung mga pinag-usapan po pala natin kanina ng mga overtime pay at benefits, kasama to sa labor standards?
Tama ka riyan, Juan. Ang labor standards ay nakatuon sa mga probisyong may kinalaman sa mga kondisyon ng employment ng isang manggagawa. Kabilang na riyan ang uri ng trabaho, oras ng trabaho, minimum wage, mga kinakailangang benepisyo, pati na ang rest days at holidays.
Nagets ko yun, Miss Marie. Juan, alam mo ba, narinig ko na rin yung labor relations sa asosasyon natin. Miss Marie, ito ba yung mga pinag-uusapang isyu sa pagitan ng employer at manggagawa?
Oo, June. Pero higit pa riyan, sinisiguro ng mga probisyon sa ilalim ng labor relations ang patas na pagtrato sa mga manggagawa at ang mapayapang resolusyon ng mga isyu. Ito rin ang mekanismo kung saan ang mga pamantayan at iba pang mga tuntunin at kondisyon ng trabaho ay pinag-usapan, inaayos at ipinatutupad.
Pero, Miss Marie, kapag may mga issue kami sa trabaho, sinasabi din namin sa mga kasamahan namin sa asosasyon. Okay lang ba yun?
Walang problema dun, Juan. Sa katunayan, meron kayong karapatang magkaroon ng asosasyon o gumawa ng unyon at magsama-sama. Ang tawag dyan, right to self-organization. Ang mga labor organization ang nagiging boses ng mga manggagawa para makiusap, makipagnegosasyon, o kaya naman magprotesta para masolusyonan ang mga issue sa tamang paraan.
At di ito pwedeng pigilan?
Oo, Juan, dahil basic workers' right din yan na nakapaloob din sa Labor Code sa ilalim ng labor relations.
Nakakatulong nga rin po sa amin yung pagsali sa asosasyon eh para mas mapabuti ang mga kondisyon sa trabaho.
Ang laki talaga ng tulong ng asosasyon para maiparating namin ang mga hinaing namin.
Ano naman po yung social legislation?
Social legislation naman ang tumutukoy sa mga batas na nagtataguyod ng kapakanan ng publiko tungo sa ligtas at disenteng pamumuhay. Ang mga batas na ito ang nagbibigay ng tiyak na uri ng proteksyon o mga benepisyo para isulong ang social justice. Mga halimbawa nito, ang G S I S Law, S S S Law at PhilHealth.
Ang dami palang probisyon ng Labor Code. Makikita rin po rito ang mga patakaran tungkol sa termination.
Oo, June, sa ilalim yan ng labor relations.
Si Mark kasi natanggal noong isang buwan.
Ah, natanggal si Mark dahil sa tinatawag nating just causes. Kapag just causes ang dahilan ng pagtanggal sa trabaho, dumadaan ito sa investigasyon at hearing o conference.
Ano po kaya yung mga halimbawa na kasama sa just causes?
Halimbawa, yung hindi pagsunod sa makatuwiran na trabaho, nagsisinungaling sa boss, hindi sumusunod sa mga patakaran sa trabaho, o kapag may paglabag sa batas at polisiya ng kumpanya tulad ng sexual harassment at gender-based violence sa workplace.
Ah, maaaring isa doon ang nangyari kay Mark kaya siya natanggal. Pero paano naman kung magtanggal ang employer dahil wala na silang pampasweldo? Pwede po ba yon?
Meron rin tayong tinatawag na authorized causes. Ito naman ang paggamit ng prerogatiba ng employer na siyang dapat managot sa pagbabayad ng separation pay ayon sa itinakdang batas. Karaniwan itong hindi nangangailangan ng pagkakamali o pananagutan sa bahagi ng isang empleyado.
Hmm, eh ano po yung halimbawa ng mga authorized causes?
Kapag hindi na kailangan ng posisyon ng manggagawa, pagbawas ng staff dahil di na kayang sahuran ng kumpanya o retrenchment at ang pagsara ng kumpanya, kasama ito sa mga karaniwang authorized causes. Kasama sa due process nito ang paglalabas ng two written notice kung saan ipinapaalam sa empleyado at sa Department of Labor ang termination at ang pagbigay ng separation pay o severance pay.
Eh, Miss Marie, paano naman kung halimbawa tinanggal ka dahil lang nagbigay ka ng opinion na kasalungat sa boss mo? Parang hindi naman just o authorized cause yun, di ba?
Posibleng illegal dismissal iyan, Juan, o yung pagtanggal sa trabaho ng walang legal na basehan. Kasama riyan ang constructive dismissal o dismissal in disguise kung saan pinahihirapan ng employer ang manggagawa hanggat sa mapilitang mag-resign.
Meron akong kakilalang construction worker din sa ibang grupo na kapareho ng experience sa sinabi nyo. Kapag nangyari yung ganito, ano po yung proseso?
May karapatang humingi ng reinstatement, back wages, at damages ang mga manggagawa sa pamamagitan ng legal na paraan.
Kailangang mapatunayan na ang mga aksyon ng employer ang nagpilit sa pagbibitiw ng manggagawa.
Grabe. Buti na lang pumunta tayo dito, Jun, at ang dami nating natutunan. Sulit din yung break natin, ha?
Maraming salamat po, Ma'am Marie.
Walang anuman, June at Juan. O siya, mag-break na kayo at gusto kong ipakilala sa inyo ang magiging bago ninyong katrabaho.